Magandang araw, magandang araw po. Magandang araw po. Dito tayo ngayon sa highway. Dahil na magi uh, kumpanya po tayo sa ating tiyahin. Magandang araw po. Pero before that, shout out muna sa O F W sa buong mundo. Shout out po Adner Bernibol, shout out po Mami Clarissa Rom, shout out Crisilda Whitey, shout out Margaret Vlog, shout out po, shout out po sa mga uh, tumutulong sa channel po, shout out po. So pupunta tayo ng kuha ng simbahan dahil na mag-iikon tayo. Mag-i-akumpanya tayo dahil uh, namatay yung asawa ng T U N ko. Kaya magi kaya magi-akumpanya kumpanya po tayo. Papunta na tayo ngayon ng simbahan. Punta tayo ng simbahan dahil na dito sa siya mimisahan kasi Katoliko sila, Katoliko kami. Kaya dito lang mimisahan yung kuwan ng kanyang labi, kanyang remains. So dito tayo sa plaza ngayon. Hintay tayo ng kuwan, alas diyes pa yung misa niya. Pero maagap tayo dahil na uh, hintay tayo dito sa kanya. Ito na ang simbahan po namin. Yun. Tayo sa loob ng simbahan. Itong mga imahen. Imahen po ito ng mga martir noon, mga santo noon.
Wala pa sila. Yung simbahan po namin. Yan. Ito sa mimisahan. Hanap tayo dito, dito, dito ng kwan. Masilungan. Tayo. Ito yung grupo namin. Grupo. Ito lang tayo. So, itong simbahan po namin. Hintay tayo dito kasi alas diyes pa yung misa. So, tayo natin yung tayo natin yung kuan, yung bangkay ng tiyahin ko. Sa simbahan pa tayo ngayon. So, yun. Oh, so, dito tayo sa grupo ngayon. Ito yung grupo namin. Ah, namin. Yung schedule dito. October next month, Santo Rosario na. Yun. Ito yung kuwan namin dito. Simbahan. Milagroso po itong kuwan namin, yung aming imahen dito. Immaculate Conception, milagroso po ito. Kapag merong kalamidad, may tumutulong sa amin yan. Itong grupo po namin.
Uh, maaga pa kasi ang punta ko yung alas nuwebe. Alas diyes and cuatro. Ito yung na to, yung baliti na to, century old na po ito. Yung baliti na to, century old na to. Kaya malaking ka ito. Century old dahil na yung baliti na to. Itong simbahan, part na simbahan no, na yung nakuha na tawag dito na paglinog ng nineteen fifties nasira, kaya ito natira. Ang ginawa na lang ng kwan ng gruto po. So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong channel po. Ah, salamat po. Bye na po. Bye na po. May God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po.